What's up, what's up, mga kabeshi? Welcome to my vlog. Ngayon na lang ako bumulaga ulit kasi nagkasakit nga ako. Kasakit si akla nyo, mga kabeshi ko. Kamusta ang lahat? Dito na naman ako sa may mga ilog-ilog portion. Dito sa ilog namin. Ayan. Medyo maaliwalas ang panahon ngayon. Medyo may araw-araw na. Actually, mga one week talaga akong hindi nakapag-vlog. Kasi nga, kasakit talaga ako dahil. Ubo, sipon, lagnat, ganun. Yun na naman ang nangyari na naman sa akin. Parang pabalik-balik siya. Yung mga pamangkin ko nga at mga pinsan ko, talagang ganun din ang mga eksena nila. Mga nilagnat sa ubo, sipon, pati mga maliliit na mga bata. Oo, kawawa naman. Buti nga nakasurvive naman ako. Kapatid ko din, hospital nga din, grabe. Sa ubo, hilo-hilo portion sa ubo, sipon, lagnat. Diyos ko. Kaya kayo dyan, kumusta na kayo? Yan. Keep safe everyone. O, nandito na naman ako sa may ilog-ilog portion. Actually, kaganina nag-video na ako. Inulit ko ulit. Tapos napul kasi, tapos parang nawala siya, ganun. Super chika ako dun sa may ano, sa may ilalim ng Alateris. Yan. At for today's video, meron na naman tayong ano, kakatakutan. Talaga, experience ko na naman to sa ano, sa may haunted house. Haunted house? Actually, yung hindi ko pa na nakakwento sa inyo yun na nakapasok ko sa haunted house. At saka naniniwala talaga ako sa mga ano, mga kaluluwa-kaluluwa talaga sa haunted house. Kasi one time na ano, one time, <laughs> ano, may plano kami mag-stay in ng mga ano, ng kasamahan ko sa salon. Yung may-ari no, meron silang lumang bahay. Yung jowa may lumang bahay. Wala nakatira talaga doon, up and down. Ang laki-laki, Diyos ko. Sa ano, nililinisan namin, doon kami mag-stay ni Akla, ng kaibigan ko. Pagpasok ko pa lang doon, parang naramdaman ko talaga, ano, may kabigatan na talaga. Pero hindi naman ganun kabigatan. Parang hindi ko naman nararamdaman na masamang ano, spirit yung nandoon. Pero ramdam ko talaga meron talaga doon. Tapos, di linis-linis, super linis-linis na kami. Yung kasamahan ko, di malinis na. Tapos, pagtingin ko doon sa may salamin, eh, yung salamin nakaharap sa may hagdanan. Tapos, pagkatingin ko doon sa salamin, parang biglang bumikit yung ano, pakiramdam ko, tapos may malamig na hangin. Naramdaman ko talaga, parang medyo sumakit yung ulo ko, ganun. Tapos parang may nakaramdam ako ng lungkot, ganun. Parang isang mata ko, ganun kasi ako pag makakakita ako ng something. Parang yung isang mata ko naluluha, tapos nararamdaman ko talaga yung lungkot ng lugar, ganun. Tapos maya-maya yun, nakita ko nga yung bata doon sa may salamin. Nakatayo siya doon sa may ano, sa may hagdanan. Oo.
Siyempre, na-expect ko na yun na may something. Tapos biglang bumulaga. Sanay na rin naman ako. <coughs> Inuubo pa ako. Sanay na rin naman ako. And once a year kasi ako nakakita, twice a year yun. Bigla siyang bumulaga sa hagdanan. Para siyang usok na bumuo, tapos nagkorting tao na bata. Ganun. Tinititigan ko doon sa salamin. Ganun. Nakahinto lang ako. Pero naramdaman ko yung lungkot niya ba. Kailangan niya ng dasal. Pag ganun nakakita ka ng mga ganun, mag-pray ka, ipag-pray mo sila. Ganun. Kasi pray lang naman yung ano kailangan nila eh. Ala, paru-paro. Nililiparan ako ng paru-paro. Tapos yun, pray naman yung kailangan nila. Pag nakakita kayo ng ganun, blurred yung mukha niya. Blurred yung mukha niya. Hindi yun nakakatakot. Tapos hindi naman nananakit. Huwag kayo matakot dun. Nangangailangan yun ng dasal talaga. Dasal ang kailangan nila. Pero yung mga bad spirit na nakakakilabot yung mukha, nakakatakot yung mukha. Naku, bad spirit yun. Devil yun, ganun. Tapos, pag may nakita kayo talaga nakakatakot yung mukha, tapos ano, nananakit na kung ano-ano binabalibag, you know, kumakalampag, namamato, ganun. Bad spirit yun. Gawain ng devil. Kaya, pero huwag kayong matakot, huwag kayong magpatalo. Ang gawin nyo na lang, umalis na kayo doon sa lugar nyo, tapos mag-pray kayo, ganun. Lakasan nyo loob nyo, hanggang sa pagtulog nyo, ganun. Kasi yung iba kasi, ano eh, ano, sinusundan, yun, sumusunod talaga. Tayo na nga, nakita ko na nga yung bata na yun. Tapos biglang may bumaba talaga na matanda. Oo. Matandang babae siya na, mukha rin siya may sakit, gano'n, ang payat na payat, gano'n. Gano'n yung itsura niya. Pero yung mukha niya blurred din, hindi ko masyadong ano. Pero yung alam ko, yung aura niya, parang galing sa sakit, gano'n. Yung itsura niya kasi, damit niya, gano'n. Parang sinauna, tapos, ano yung damit niya medyo madumi. Madumi sila. Parang putik-putik, gano'n. Ganun yung itsura niya. Doon sa may taas, pagkatingin ko, gano'n. So, si bakla naman sabi niya, "Uy, ano ginagawa mo dyan? Parang nakatulala ka dyan, ah." So, alam niya kasi nakakita ko sa, kasi yung mata ko nakatingin doon sa hagdanan. So, halika na, umalis na tayo dito. So, hindi, magtirik muna tayo ng kandila at saka ipag-pray natin sila. Sabi ko na nga ba, nakakita ka na naman, sabi ko gano'n. Yung tinirikan namin ng kandila, sa pagkatirik ng kandila, nalinisan, pero hindi rin kami nag-stay doon. Kasi ayaw niya eh, ako lang mag-isa. <laughs> Diba? Kaloka. Baka kung ano pang makita ko ulit doon, iba-ibang elemento. Ang ayoko talaga makita yung mga ano, black lady, demon, gano'n. Pero kaya ko silang labanan, di ba?
Kaya ko silang tarayan. Charis. Tarayan. Hindi. Kailangan lumaban ka. Huwag ka matakot, diba? Sa mga bad spirit na yan. Kaya basta kasama mo si Lord, si God. Wala ka dapat, in Jesus' name, dapat ganun. Pag nakakita ka wala sa inyong laban doon. Diba? Wala kang dapat ikatakot sa kanila. Sila ang dapat matakot sa'yo dahil kasama mo si Lord, diba? Kaya pag nakakita ng mga ganun-ganun, mga nakakatakot ang itsura, mga ano, ay naku, lumaban ka, go. Bakit, diba? Ikaw lang ba nilalang, diba? Laban, ganun. Bakit mananakot? Inaano kita. <laughs> Hello? Diba? Inaano kita. Pag nakakita ko ng mga ganun, ay, huwag mo ko tatakot, bakit mo ako sasaktan, inaano kita. Hello? Lumayas ka in Jesus' name, ganun. Lumayas ka sa harapan ko, lumayas ka sa landas ko. Bumalik ako saan ka man. Yan, ganun. Diba? Pero yung mga kaluluwa na makikita mo katulad ng mga white lady, mga ano, espiritong ligaw, ramdam mo naman yun. So makikita mo talaga sila kung ano yung kinamatay nila, kunyari sa disgrasya, ganun. Kung ano yung itsura nila, kunyari sa saksak or something, sa sakit, sa lunod, yun. Kung ano yung itsura nila nung namatay sila, ganun din mo sila makikita, ganun. Yan, namatay sila sa sagasa doon, hirap na hirap, ganun, ganun, maraming dugo-dugo or something, ganun. Ganun din mo siya makikita, ganun. Pero ipag-pray mo sila, ganun. Yung mga, ang ano lang naman, yung mga walang ano eh, yung nagpasakop sa ano, bad spirit, sa demon, yun. Yung galit na galit, ganun, walang hustisya, walang dasal, ganun. Kaya ganun lang naman sila, kaya sila galit, dahil, di ba, wala silang hustisyang nalalasap, di ba? Kailangan nila ng ano, hustisya, panalangin, di ba? Kapag nakakita ko ng mga mumu-mumu, mga multo-multo, mga kaluluwa sa mga haunted place, ganun. Pray kayo. Huwag kayo matakot. Huwag kayong ano, unahan ng takot, di ba? Dahil si God, lagi lang nakabantay sa atin yan. Si Mama Mary, yung mga anghel, ganun. Sabi nila malapit na daw dumating si God. Pero wala talaga makakapagsabi sa atin, kahit sino sa atin, wala makakapagsabi kung kailan darating talaga si God dito sa lupa. May mga senyales, yung nga daw, nakalagay sa Bible, ganun. Mga senyales ng pagdating ni God, oo. Kaya dapat, Piliin natin maging mabuti sa kapwa. Maging mabuti tayo sa ating sarili, sa mga ginagawa natin. Ganun, maging mabuti tayo sa kapwa at huwag tayong gagawa ng, umiwas tayo sa mga maling gawain na hindi kanais-nais o something. Diba? Mas piliin natin maging masaya, huwag tayong maging malungkot dahil, diba? Dahil minsan lang tayo mabubuhay sa mundo, gawin na natin yung ano, kakasaya natin kasama ng ating family and friends, diba? Ganun yun. Kaya may mga sakit tayo, lumaban tayo, mag-pray tayo, kagalingan natin, di ba? Tayo makakalimot sa taas. O kahit ganito ako, alam ni Lord, alam ni lahat ng pinagdaanan ko sa buhay. Alam ko, hindi ako natatakot. Dumating man yung araw na, di ba? Lahat naman tayo dun pupunta eh, pero <clears throat> wala tayong dapat ikatakot dahil alam natin sa sarili natin na mabuti tayo at mabuti tayo sa kapwa natin. Wala tayong dapat ikatakot, di ba? Kung dumating man yung oras na mawala tayo dito sa mundo, wala tayong dapat ikatakot kung saan tayo mapupunta, di ba? Ganun yun. Kaya keep safe and gumawa ng ano, mabuti sa kapwa at sa sarili, lalo-lalo sa pamilya natin, sa mga kaibigan natin, sa mga mahal natin sa buhay, di ba? Don't forget to pray always. Kung saan man kayo pumunta, kung saan man kayo dako ng mundo, ng Pilipinas, ng buong mundo, di ba? Huwag makakalimot, di ba? Dito tayo sa may kailugan. Yan. Kasi parang dito lang ako nagkakaroon ng peace of mind sa ilog. Peace of mind. <coughs> Yan. <clears throat> Kaya ano, kayo, mayroon ba kayo? Ay, oo. Kaganina doon ako sa may ano, ilalim ng ano, ang tawag dito, alateris. Oo. Doon ako chika na chika, eh, yung mic ko, wala pala, nalobat na pala. Yun, hindi pala narinig yung boses kasi lobat na pala. Daldal ako ng daldal, kwento ko ng kwento tungkol sa kabataan ko, tungkol sa may alateris, di ba? Kayo, kamusta ba kayo? Kamusta yung kabataan nyo? Sino naka-experience kung kuha ng kuha ng alateris, ng mga, tawag dito, santol, ano pa ba yun? Yung mga karaniwang kinukuha ng mga bata. Ano ba to? Alateris, ano ba? Bayabas, oo. At saka yung, ano pa ba to? Sampalok, oo. Lagi ako nasa mga puno-puno na ganyan, parang akong unggoy. Unggoy. <laughs> Oo. Kasi dati kasi mga sa paligid na to, ang dami mga prutas-prutas ngayon wala na kasi ang dami na kasing bahay sa paligid. Ano ko, napakasarap talaga pag may mga Pataniman ka, mga bukid-bukid, katulad doon sa may kabila, bukid-bukid. Oo, sarap magtanim naman kung ano. Kung malawak lang talaga yung lupa namin, super tanim talaga, super tanim talaga ako dahil ng mga prutas-prutas, gulay. Kasi iba talaga pag may tanim ka, mga fresh talaga, di ba? Oo, talaga mangunguha ka, mag-harvest ka talaga ng mga fresh na fresh na mga prutas at gulay. Oo, healthy healthy, di ba? Kung gusto ko talaga yung mga gulay. Hindi ako nagsasawa. Ay, taray. May nangunguha ng isda. Ay, oo, may nakuha siyang isda. Oh, ang galing. Kuya, oo. May nakuha siyang isda. Ano? Ano ito yung tilapia? Ano yun? Gurami.